Pag nagsasalita po sa atin ng Panginoon ay hindi lamang po isang beses niya sinasabi. Ito po ay inuulit niya. Kagaya nga po dito sa Deuteronomy 12:15 and 16. At yan po ay sumunod sa Deuteronomy 12 verse 22 hanggang 23. Ayan po sa 15 and 16. Basahin po natin sa English. Notwithstanding, thou mayest kill and eat flesh in all thy gates, whatsoever thy soul lust after, according to the blessing of the Lord thy God, which he hath given thee. The unclean and the clean may eat thereof, as of the raw back and as of the heart. At sa 16 po, only ye shall not eat the blood, ye shall pour it upon the earth as water. Yung sumunod naman po sa 22, ayan po yung mababasa niyo po sa screen, nilagay ko po dyan. Sa 22 po, sabi niya, 22. Yan. Even as the raw back and the heart is eaten, so thou shalt eat them. The unclean and the clean shall eat of them alike. Yan, sa 23 po, only be sure that thou eat not the blood, for the blood is the life, and thou may not eat the life with the flesh. Ayan po. Okay, mga ka-hunters, yan. Balik na po tayo dito sa ating tatalakayin o sa ating tinatalakay. Yan, ito po ay may taong 2006 na 10 piso. Ito, ang condition nito is good lang po to. Ayan. At ayan, may nakita po ako sa edge nito. Kung sa edge po, ayan. Ayan po, oh. Nadaanan po ng makina yung gumagawa po ng reeded. Yung ito, gatla-gatla. Ayan. Kaya itinabi ko po. And who knows, sabihin, hindi natin alam. Malay mo, in the future, tabi natin na ito. Tapos, naisipan nating ibenta, may magkagusto. Ayan po yung error. Maganda naman po yung kondisyon ng barya, 10 pesos. Good. Ayan.
Next po tayo, may taon pong 2018. Ayan. Focus lang po natin mga ka-hunters. At medyo, ayan. Ito po ay obverse error ha, mga ka-hunters. Sa reverse po, wala po tayong makikita. Sa edge, ganoon din po. Ayan. Wala po. Ito po ay double punch po. O pwede ring may tawag na double die sa mata po. Kung makikita nyo po, ayan, i-try po nating i-magnify po. Gamitan natin ng, bakit gano'n ang aking lens ay medyo hindi natin na, ayan, sana makuha. Ayan. At gumagalaw-galaw. Ayan po, kung mapapansin nyo po, gumagalaw lang po yung aking fan. Yung mata niya po, double. Try ko kaya yung isang magnify. Try ko po itong medyo malaki. Kung medyo makikita natin. Mas maganda sana doon sa isa kasi klaro. Mas klaro. Ayan, ayan oh, tignan niyo po yung mata niya. And perfect shape po. Kasi nga po, meron siyang, ayan po oh. Para siyang bulag. Pero yan po ay double punch po yan. O pwede rin pong double die po sa mata. Ayan oh. 5 pesos na may taong 2018 po. Sa 2018 po, marami po nito. At saka 2019, marami na po ako nito. So yan, bago ako magpatuloy mga ka-hunters muli, coin traders for buyer and seller po.
Yung mga nais pong magbenta ng kanilang mga coins, diyan nyo po i-post po. Pwede po kayo nga, tawag dito, ikuha nyo po, i-search nyo po sa FB page po, Facebook page. I-type nyo po yan, Coin Traders for Buyer and Seller. At pwede na po kayo mag-post dyan ng mga nais nyong ibentang mga coins. Okay? Kwan po yan, pwede po tayo mag-post, wag lang po yung mga bastos. Basta patungkol po sa mga coins, okay naman po yan, okay po. Okay po, ayan po sa screen mga ka-hunters, Coin Traders for Buy and Seller. Okay, magpatuloy na po tayo. At muli, yan, ito naman ay 2019 din po. Ito po ay isang uri din ng double punch o double strike po sa mata rin po. Ang reverse po nito, wala po kayo makikita. Kundi sa obverse lang po. Sa mata lang po mga ka-hunters ha. Ayan, i-try po natin muli dito sa ating dito sa mas maliit. Magalaw kasi ang aking tawag dito. Ayan. Di makuha. Pero opya. Yung talukap ba yung sa baba? Yung sa baba po kasi niya, may doble po, nagka-doble. Di po. Ayan po yung sa mata niya, oh, mga ka-hunters, oh. Ayan, oh, nagka-doble. Di nga lang po siya gaanong makita kasi nga medyo manipis lang siya. Kaya kailangan gamitan ng magnifying glass. Okay, 2019. Ayan, 5 peso round. At ito naman po yung medyo semi-hard to find na rin po ito. Bakit po? Dahil po ito ay upper mint mark po. 2020. Saan ba makikita ang upper mint mark? Dito po sa medium type of tawag dito, itong security. Yan, ito yung pinaka-security niya. Yung H na yan, yung BSP na yan, para sa ganun hindi po siya ma-fake. Oh.
Ito po yung upper mint mark po nito ay nabibili po ng pwede po sa 150 pesos po or upper o mas mataas pa. Kung ito naman po ay may error, pwede pong umabot ng 500 pataas naman po. Okay, so yung ang error po nito bukod dito sa up, ito naman hindi naman upper, hindi naman error tong upper mint mark. May ginawa talaga nito kaya lang minimal, konti lang po. So ito po ang error dito, lamination dito sa yan edge, oh, kung makikita nyo po, yung parang may guhit po. Yan ay natupi, parang natupi na sobrang metal. Tapos natupi, ayan. Ayan po. Ayan oh. Kitang-kita nyo po, oh, yan oh. Lamination, edge error. Oh. Pwedeng maibenta 500 up. Oh, ayan po mga ka-hunters. Oh, napakabihira niya. Kaya kung susuriin niyo po yung mga barya, dapat suriin niyo lahat. Hindi lang po yung obverse, reverse, pati yung gilid po. Okay? Hanggang dito na lamang po at muli, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat at salamat sa Panginoon. At naway ingatan po kayo ng Panginoon at ang inyong pamilya. God bless you po mga ka-hunters. Bye-bye.